Ang pool na ito ay maaaring tumapos sa iyong buhay. Alright, kumusta? Welcome back sa RUDZ TV. Sa mga swimming pool ay maaaring maging masaya at nakaka-relax, pero may mga swimming pool na lubusang kakaiba, kaya mula sa nakakatakot na pool na lumulutang sa kalangitan hanggang sa pool na literal na hindi mo magawang makatakas. Una ay tingnan natin ang Shu Yi sa wave pool. Madalas matatagpuan ang mga wave pool sa mga water park, pero alam mo ba na isa ito sa mga pinakamapanganib na atraksyon sa alinmang water park? Ang pinakamasamang aksidente sa wave pool ay nangyari sa China ilang taon ang nakakalipas. Isang mainit na araw ng Hunyo ng 2019, maraming tao ang pumunta sa Shu Yi Water Park sa China. Nag-enjoy sila sa malaking wave pool hanggang sa may aberya sa makina. Dahil dito, lumikha ito ng alon na 5 beses na mas malaki. Hindi ito inaasahan ng mga tao. Marami ang nagtangkang makatakas, pero ang iba ay nahila pababa sa ilalim ng tubig. Mahigit sa 44 ang nasugatan at kailangang dalhin sa ospital. Sabi ng mga otoridad, isang himala na walang namatay. Una, maraming nagsabi na lasing ang operator ng pool, pero itinanggi ito ng mga opisyal. Sa halip, sinabi nila na ang dahilan ng aberya, ibig sabihin kung mawawala ulit ang kuryente, ay mas maraming tao pa ang mapapahamak. Susunod ay tingnan natin ang fake pool. Ang pool na ito ay hindi totoo gaya ng makikita mo. Ang mga tao sa loob ng pool ay literal na hindi makakalabas. Matatagpuan ang nakakamanghang peking pool na ito sa Japan. Paano ba talaga gumagana ang pool na ito? Ito ay isang napakatalinong optical illusion. Ang tubig sa itaas ay isang piraso ng salamin na bumubuo sa kisame na nagbibigay ng nakakamanghang reflection sa tubig. Sa katunayan, 4 na pulgada lamang ang kapal nito. Libre ang pagtingin sa pool mula sa itaas. Ngunit kung gusto mong pumasok, ay kailangan mong magbayad. Sa kabila ng lahat ay napakasulit pa rin ng karanasan kapag nasa loob. Subalit may ilang tao pa rin ang nakakatakot dito sa pag-aakalang may mga taong nalulunod sa ilalim at hindi makakalabas. Susunod ay tingnan naman natin ang Pool of Death. Ang pool na ito ay hindi biro, ito ay talagang mapanganib. Matatagpuan ang Pool of Death sa Hawaii. Ito ay isang likas na pool na gusto ng mga turista, ngunit hindi inirekomenda na mag-swimming dito. Matatagpuan ito sa isla ng Kauai, isang cove sa baybayin na gawa mula sa mga bato ng bulkan, na pagkatapos ay nakalunod sa tubig upang maging isang likas na swimming pool. Ang tubig ay mainit at nakakamangha, ngunit ang pitong scenic pool ay lubhang mapanganib. Biglang lumalakas ang mga alon ng dagat na maaaring magdulot ng pagkauntog sa mga bato. Maraming tao ang namatay sa ganitong paraan. Ang iba ay namamatay dahil lamang sa paghila sa ilalim ng mga alon at pagkalunod.
Ito ay isa sa pinakamapanganib na lugar sa planeta. Ngunit sa kabila ng lahat ng panganib, maraming tao pa rin ang lumalangoy dito taon-taon. Sa kasamaang palad ay marami sa mga taong iyon ang hindi nakaligtas. Susunod ay tingnan natin ang Chongqing. Noong 2016 sa Chongqing, China, isang napakainit na araw, ang temperatura ay umabot ng 104 degree Fahrenheit, kaya't lahat ay nagpasya na pumunta sa swimming pool. Ngunit ito ay lumikha ng napakadelikadong kondisyon. Ang lahat ay nakatambak sa loob ng parehong pool. Ang mga tao ay inilalarawan bilang mga siomay na kumukulo sa mainit na tubig. Halos hindi ka makakilo sa sobrang dami ng tao at hindi ka rin malayang makakalangoy. Pinaniniwalaang napakabaho ng tubig dahil sa dami ng mga tao at wala ng sapat na chlorine at cleaning chemicals para sa lahat ng tao sa loob. Dagdag pa, may mga taong halos malunod at hindi mai-rescue. Nahirapang i-monitor ng mga lifeguard sa dami ng mga tao. Merong isang lifeguard para sa bawat 2,000 tao at kung kinakailangan itong bakuin, marami ang maaaring masaktan at ang iba ay tiyak na malulunod. Kung mainit ang araw ay mas mainam na manatili sa bahay kaysa lumangoy sa pool na ito dahil masyadong siksikan at mapanganib. Ngayon ay tingnan natin ang Y40 o ang Deep Joy. Ang Y40 ay ang pinakamalalim na pool sa mundo. Matatagpuan ito sa Italia at talagang nakakamangha. May lalim itong 130 feet na katulad ng 14 na palapag ng story building. May lawak itong 152,000 cubic feet ng tubig, katumbas ng tatlong Olympic-size swimming pools. Ito ay hindi para sa paglangoy, sa halip ay ginagamit ito ng mga divers para sa pagsasanay. May limang pangunahing bahagi ang pool, may base layer na isang rectangle at pagkatapos ay sumasampa ito sa hugis cylinder. Ang mga cylinder ay nahati sa apat na bahagi. Meron ding mga kuweba at marami ang natatakot dito. Ngunit kung ayaw mong sumama sa ilalim, ay meron namang viewing tunnel kung saan ay maaari mong masilayan ang mga nangyayari sa ilalim. Kapag lumulubog ka sa malalim na cylinder, ay maaaring maging peligroso ito at maging sanhi ng kamatayan. Kaya't ang mga profesional lamang ang pinapayagan dito. Bago ka mag-dive, kailangan mong pumirma ng waiver na nagsasabi na hindi sila mananagot kung ikaw ay mamamatay. Kaya talaga namang nakakatakot. Susunod ay tingnan natin ang 500 feet pool. Ito ay hindi 500 talampakan ng haba. Sa halip, ito ay nasa 500 talampakan ng taas. Matatagpuan ito sa Market Square Tower sa Houston, Texas, kung saan maaari kang lumangoy 500 talampakan sa itaas ng lungsod. Ngunit ang nakakatakot dito ay may glass bottom ang pool, kaya't makikita mo ang tanawin sa ilalim. Ginawa ito sa pinakamatibay na salamin, kaya't walang paraan na ikaw ay mahulog. Napapansin mong para kang naglalakad sa kawalan, pero sa totoo lang, ito ay may 8 pulgadang makapal na plexiglass. Ang bahagi ng salaming ito ng pool ay nakalutang sa gilid ng gusali kaya't nakakatakot. Kung sakaling masira ito, ang tubig ay magdudulot ng pinsala ng mga tao. Ngunit malamang ay hindi ka pa rin magtatagal, kaya buti na lamang ay hindi ito nilagyan ng water slide ng mga architect.
Ang pool ay tila napakaganda ngunit nakakatakot rin. Kung nakakatakot ka sa paglangoy at sa mga matataas na lugar, ay tiyak na magkakaroon ka ng anxiety kapag naroon ka sa ibabaw. Susunod ay tingnan naman natin ang San Alfonso del Mar. Matatagpuan ang pool na ito sa San Alfonso del Mar Resort sa Chile. Kung hindi mo pa napagtanto, ito ang pinakamalaking pool sa mundo. Sakop nito ang isang napakalaking 2 ektarya at umaabot ng 115 feet ang lalim. Meron itong 66 million galon ng tubig, katumbas ng 100 Olympic-size swimming pools. Upang mapanatili itong puno ng tubig, ang tubig ay sumisipsip mula sa karagatan. Ang pagpapanatili ng pool na ito taon-taon ay nagkakahalaga lang naman ng mahigit sa 3 milyong dolyar. Tila nakakamangha ngunit hindi alam ng marami na ito ay talagang napakamapanganib. Bawal kang lumangoy sa pool na ito dahil sobrang delikado. Hindi kayang iligtas ng lifeguard ang sino mang malulunod dito dahil sa napakalawak nito. Sa wakas ay tingnan din natin ang Nemo 33. Matatagpuan ito sa Belgium at ito ang pangalawang pinakamalalim na pool sa mundo. Tanging mga eksperto sa paglangoy ang pinapayagang pumasok dito. Umaabot ito ng 33 meters ang lalim. May mga kuweba at mga tulay na may mga air pocket at mga bintana para makita mo ang mga nangyayari sa paligid. Maaari kang pumasok dito sa halagang 25 euros. Ngunit mag-ingat dahil marami ang nasusugatan sa pool na ito. Madalas ding ginagamit sa pagsushoot ng mga pelikula ang Nemo 33 at ginagamit din ito ng mga militar mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa kanilang pagsasanay sa paglangoy. Ang pool ay puno ng 2.5 million liters na maayos na nai-filter ang tubig. Ngunit kung takot ka namang pumunta sa ilalim ay huwag kang mag-alala. Merong mga bintana para sa tagamasid upang makita ang mga nangyayari nang hindi kailangang lumangoy. Ikaw, alin sa mga swimming pool na ito ang nakakatakot? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time.